Bagong bili ba ang PC mo? Dahil gagamitin mo sa inyong online class or pang work from home? O may PC ka kaso walang Windows 10? O kaya naman ay hindi Windows 10 ang PC mo? Well, kung oo, narito ang best solution para dyan. Before we start, let's do the intro. So yun, magandang araw sa inyo guys. Marami sa atin ngayon ang bumili ng bagong PC or laptop dahil sa pandemya na nangyayari ngayon. At karamihan sa mga PC na binili ng iba sa atin ay wala pang kasamang Windows OS o hindi naman kaya ay free version lang ng Windows ang meron sa kanila. Kaya upang ma-activate mo ang Windows 10 sa bago mong PC ay bibili ka pa ng pagkamahal-mahal na Windows OS or Windows Activation Key na nagkakahalaga ng mga 4K to 10,000 pesos na price range para lang magkaroon ka ng Windows 10 or para magamit mo ang pro features nito. So kung hindi mo naman afford ito at naghahanap ka ng mura pero safe na Windows Activation Key na magagamit mo ng lifetime ay ito na ang pupuntahan mo. So sa browser natin, itype nyo lang ang whokeys.com. So ano nga ba ang Whokeys na store na ito? So sa mga hindi nakakaalam nito, si Whokeys.com ay isang online store na nagbebenta ng game keys including Steam CD keys, Origin CD keys, Uplay CD keys, PC Game CD keys, PSN prepaid card, Xbox prepaid card at marami pang iba. Dito mo rin makikita ang iba't ibang official Windows software at official Microsoft keys sa murang halaga. So ngayon, ang bibili natin guys ay ang Microsoft Windows 10 Pro OEM CD Key. So i-search lang natin Microsoft Windows 10 Pro. Tapos ayan, makikita nyo lahat ng mga Windows 10 key, pero ang pipiliin natin dito ay yung pinakamura na Windows 10 key. So ito ay nagkakahalaga ng $17.56 o 800 pesos dito sa Pilipinas. Pero may surprise ako sa inyo mamaya. So ito, makikita nyo na marami itong good reviews at good ratings. So bago nga pala tayo bumili ay kailangan nyo muna mag-sign up or mag-register sa kanila. Pwede kayong mag-sign up through email or gamit ng inyong Facebook account or ang inyong Google account. So sa akin, nag-register ako at gumamit ako ng account ko dito. Ayan, successful na ang registration natin. So ngayon, bibili na natin ito. Click nyo lang itong buy.
And then dito may makikita kayong promo code. Pause nyo muna tong video at silipin nyo ang description box natin dahil dyan nyo makikita yung promo code natin. So, ilagay ko na dito yung code natin. And click nyo lang yung apply. And then boom! Naging $14 na lang ang inyong magiging babayaran. So mula $17 ay naging $14 na lang ang inyong babayaran na umahigit 600 pesos. After nito ay click nyo na ang submit order. So dito pipili naman kayo ng preferred payment method ninyo. So sa akin, since may PayPal ako, ito na ang gagamitin ko. So click ko na ang Pay Now. And wait lang natin. Tapos mariredirect kayo sa PayPal account ninyo. Then login nyo lang yung account ninyo dito. At dito nyo na rin babayaran at i-confirm yung bibilihin ninyo. At click nyo na ang continue. At pagkatapos ng ilang minuto ng paghihintay ko ay na-receive ko na ang Microsoft key ko sa Gmail. At i-copy ninyo ang key code ninyo. Then dito ay click niyo na ang search button at i-type nyo ang Windows Activation. So ayan, click lang natin itong open. Tapos click nyo na ang change product key. And paste nyo lang dito ang key ninyo. Then, click nyo na ang next. So ayan, ready na i-upgrade or install ang Windows 10 Pro sa PC ninyo. So sa akin, hindi ko muna siya i-install kasi gabi na. So bukas na lang. And that's it. Sa loob ng 5 minutes ay meron ka ng Windows 10 Pro. If may tanong kayo, just comment down below. Thanks!